Isang mapagpalang hapon po at dito may binahagi po ang mga katutubong mangyan na mga gamit pa raw ng kanilang lolo na ngayon po nila nakita. Ngayon po nila ito nasumpungan, itong mga gamit na ito. Ito daw po ay nakita nila sa, sa mga lumang bag, kung tawagin po sa kanila ay buli, kasi ang mga uso po sa kanilang bag o mga ginagawa po nila ay mga bag na buli. Doon po nila yan nakita. Ayan, kasama na nga po dito ang napakatagal na napangil daw ng musang. Ayan nga po, at may mga tali po na pula. Ayan. At kung makikita nyo yung tali pong yan, napaka sobrang gato na po na yan. Ayan, meron din po silang Santo Niño na lihitimo na talagang napakatagal na po nito. Ayan po. Napakahaba nung ari. Ayan nga po, ang kapatid ko, pakilala ko po sa inyo si Rancy Vlog.
Dito po nung hawakan niya yung Santo Niño, nakuryente daw po siya ng pabigla.
Ayan. Siya po ang pinahawakan po sa kanya. Ah, ito. Ito naman po yung isa na yan po ay kung tawagin po sa kanila yung batong yan ay kauman. Kauman ang tawag po. Pero dito po sa atin ay bato umong bulik. Pero sa kanila ay kauman. Ayun nga po, ayun, nung kami babago pa lang pupunta sa kanila. So dito po nag-shortcut na lang kami para medyo malapit po ang daan. Pero yun nga, pinag-shortcut na, pinag-shortcutan po namin. Napaka sobrang gubat. Ayan, naglalakad po ako dito. So yan, uh, selfie na rin para makita nyo na hindi po ako naka-face mask. Ayan. Maraming marami po palang salamat sa mga tumatambay po sa aking YouTube. Maraming salamat po at ganoon na rin po sa ating Facebook page. Ayan nga po, tuloy po dito ang paglalakad po namin, kasama na rin yung mukha ko na yan. Ayan, maraming marami po salamat sa lahat-lahat. So yan, nakita nyo naman na hindi na po naka-face mask ako. Ayan, dito naman, ah, uh, na malibang siya ng napakatamis na kaimito pero hindi po siya makapagpalaglag kahit anong bato niya. Siguro kung ako yung babato, mga lalaglag po yan. Ay, joke lang. Ayan nga po. Ayan. Puro gato kasi pero sala lahat ng mga kanyang uh, bato. Pero manapakatamis. Ayan, nabubulok lang po dito ang saging. Sa dami ga naman po dito ng tanim na saging ay talagang nabubulok na lamang. Ayan, bale hindi siya makapagpatama. Nakailang balibang na dyan siya. At dito nga po, sinabi ko, na-request ko na rin na uh, i-video niya ako sa pagkukuha ng mga gulayin na masarap po itong gulayin na ito. Ito po yung tinatawag na kamoting talbos. Ang gawa ko po dyan, para hindi naman tayo napapausog sa mga uh, mamantika na gata, ang gawa ko po diyan yung may kalamansi na paiga. Hindi naman masyadong iga. Kumbaga kaunti lang ang sabaw niya pag kinakalamansian po yan. Kasi bagay po dyan ang tuyo na prito, yung pong tuyong galunggong. Pag po pinagsama yan, talagang hayahay na talaga ang pagkain nyo diyan. Ayan. Bali, tuloy po dito ang aking pamimitas ng talbos ng kamote at yun nga po, may nakita rin naman si nanay na kwan, na kamote na laman, pero sabi ko dyan na lang sa kanila. Kasi hindi naman po ako masyadong mahilig sa kamote. Ang hilig ko lang talaga itong mga talbos. Ayun nga po, may mga sili sila talaga, napakasarap po ng sili nila. Yung sili talaga na pwede siya sa mga, uh, yung pong bang ano, puso na kare-kare. Napakaganda po yung siling yan. Bagay na bagay po sa kanya yan. Yung sarap niya. Iba pong sili, iba po yung binibili sa bayan ng mga mahahaba. Mas masarap po yung sili kung tawagin po diyan sa kanila ay siling Tagalog. Ayan. Napakasarap pong panglahok niyan. Kaya kumuha na rin po ako ng kaunti. Ayan. Bali sa lahat po ng mga sumusuporta, sa makakatapos po ng video to, maraming marami po salamat sa inyo. Dahil ito po ay dagdag na rin sa ating time ng ating sa, sa mga panonood. Dagdag na rin po yan sa ating kwan, point. Maraming marami po salamat. Ayan nga po dito, napakarami ko na nakuha. Halos napuputol na rin po yung mga papaya nila dito dahil malakas po ang hangin dito minsan. At minsan po, daanan din po ito mga ipo-ipong maliliit. Yan, maganda makasumpong mo po ng mga ipo-ipong maliliit dahil po sa kanyang kakayahan.